Naulan-ulan. Kaya naman hindi tayo makapagtrabaho dito sa farm. So magluluto na nga lang ako. Ayan, dahil naglalaga na nga ako ng munggo, kaya lang umulan. Kaya naman, ayan, nilagyan ko ng payong kasi nababasa. Ang lakas ng ulan kanina. Ayan, ito ang ulam namin. Kahit hindi Friday, ito ay monggo. Ayan, magpapalambot ako ng monggo. Dahil masarap na ito may sabaw, di ba? Dahil maulan. Tingnan nyo naman guys, ang panahon. Oh, naulan-ulan. Kaya naman hindi tayo makapagtrabaho dito sa farm. So magluluto na nga lang ako, di ba? Tingnan mo naman yung gansa namin. Pa-swimming, swimming na lang. Oh, ayan. So maulan. Blessing na rin kasi yung ating gulay ay madidiligan. Lalo na yung ating namumungang upo. Di ba? Kitang-kita dito yung bunga ng upo. So, ayan. Maulan sa labas. Hinanda ko na nga rin yung aking sangkap na gagamitin. Ayan, nagayat na ako ng kamatis, bawang sibuyas, at pati yung malunggay, eh, hinanda ko na nga habang umuulan pa kanina. O, di ba? Ganon. So, ayan, kumuha lang tayo ng sandok na inipit sa aking kilikili. <laughs> So, ayan, para hindi siya mabasa. Gawa ng naulan. Naulan-ulan dito sa amin. Titingnan natin kung malambot na para makapag-gisa na ako at makapagsaing na rin. Ayan. Oops! So, tingnan natin kung malambot na yung ating monggo-monggo golat. Ay, pwede na. Ayan, buka na oh. Ayan. So, malambot na siya. So, pwede na tayong magisa. Ganito ang itsura ko pag pupunta ng dirty kitchen tas magluluto. O, di ba? Tingnan nyo naman, isang basket na nga yung aking dala para isahan na. Ayan. Ito ang ating pansahog. Ayan. Karning baboy, nilagay ko na yung paminta para hindi na ako magdala. Siyempre, dinurog ko na rin. Ayan. Magic sarap. Ayan, nagdala rin ako ng tubig. Yung ating sangkap. At syempre, asin. Ayan. Kaya lang ay, ayan. Ayan, umuulan na. O, paano na tayo makakapunta doon? So, doon ako nagluluto. Doon. O, doon.
So, ayan. Kaso umuulan pa. Kahit umuulan, kailangan na nga nating magluto kahit maaga pa. So, dahan-dahan lang. Ayan, tingnan nyo naman yung aking itsura. O, diba, nakapayong pa yan. So, iniwanan ko muna yung tubig kasi baka matapon. So, babalikan ko na lang muna. So, ganito kahirap. Bago man lang ako makapagluto ay ganito kahirap yung ating sitwasyon. O, diba? Ayan, andito na tayo. Ayan, wait lang. Hinanda ko na nga yung ating apoy para mamaya pagbalik, pagkakuha ko nga nung kawali at nung tubig ay, ayan, pwede nang isa lang dahil mag-aapoy na nga yan. O, diba? Sakto nga, ayan, umapoy na siya. Sinalang na nga natin yung aking kawali, ayan. So, hindi ata pantay. Baka naman matapon. So, ayan. So, ang gagamitin ko na nga palang mantika dito ay yung mantika na ng baboy para masarap. Ayan, mainit na. So, itong mantika ng baboy yung ating gagamitin. So, huwag lang matapon. Ayan. So, diba? May panggisa na tayo. Ayan. So, ayan, mag-start na nga tayo maggisa. Lagay na nga natin ang ating mga. So, ayan, dahil nahalo na nga yung aking bawang at sibuyas. Ay, pagsasamahin ko na rin sila. Ayan. Para isahan na lang. Ayan, light brown lang. Kahit hindi masyadong toasted. Dapat na ano lang. Sakto lang yung ano niya, luto. Huwag naman yung tutong na. Sunod na natin yung ating kamatis. Mahirap magkumilos kapag ganito pa yung kusina. So, isunod na natin tong pansahog. Nakasama na nga yung paminta. Dahil hindi ko na nga siya. Hindi ko na dinala yung paminta na walang lalagyan. Ayan.
Haluin lang natin ng kaunti. Dahil luto naman na yung karne. At ilalagay na natin yung ating munggo. Isama na natin itong pinaglagaan. Sabaw na din yan. Ano? Ay, ang dami. Sarap na ito. May chicharon. Wala kaming chicharon. Additional expenses. <laughs> May ganun. Ano, additional expenses. So, ayusin natin yung apoy para mabilis lang siyang kumulo. So, dahil luto naman na to, mabilis na lang to. Mabilis na lang ang buhay nito. Mabilis na lang siyang maluto. Konting pakulo at yung lasa na lang naman ang aayusin natin dito. Kapag okay na ba? Kapag okay na yung lasa at nakakulo na nga siya ay bay, pwedeng pwede na. Okay na okay na yan. Hindi ko kasi expect na malakas yung ulan. Kaya naman, ayun, naisipan ko tuloy yung pinakamatagal pang pakuluin. So, inabot kami ng ulan. Kaya naman, buti na lang. Hindi rin napatay yung apoy. So, inayos ko nga lang. Okay naman na. So, ayan. At dahil kumukulo-kulo na, lagyan na natin ng pampalasa. Mag-add pala ako ng sabaw. Dahil masarap pag maraming sabaw. Ayan, okay na yan. Tapos, maglagay tayo ng pampalasa. Siyempre, magic sarap nga ang aming gamit. So, sa pagluluto naman talaga ay hindi mo rin naman talaga mat-, mai-share yung kung ilang grams yung kailangan mong asin, kung ilang grams yung kailangan mong pampalasa, di ba? Dahil nga, depende rin naman yun sa nagluluto. Depende sa panlasa. Siguro kung yung palagi anong niluluto, tapos palaging ganun kadami, yun, masishare mo na talaga kung ilan lang yung kailangan na mga grams ng ano.
Na kailangan ihalo. So, ayan, matabang pa siya. Kaya mag-add pa tayo ng asin. Sabi ko nga, depende sa panlasa. Inubos ko na pala yung mga suka. So, kung may chicharon, masarap to. Kapag naluto na, tapos yung kakahi, kakainin na, tapos lalagyan ng chicharon, aba. Kasarap. Kasarap-sarap talaga. Tapos, ayan, titikman ko muna bago ko ilalagay yung malunggay. Patunawin muna natin yung ating nilagay na seasoning at saka asin. Kasi baka pag tinikman ko na, tapos ilalagay lang ng asin at ano, hindi mag-a-add na naman kasi hindi pa naman yung tunaw, o diba? Kaya dapat patunawin muna natin. Sarap! Simpleng ulam. Tikman natin. Ay, sarap. Ayan, okay na yung ano niya, asin. So, lalagay na natin tong ating malunggay. May uling na yung aking ano, kamay. So, ayan. So, madali lang naman ang buhay ng malunggay. Kaya maya-maya ay hahaungin na rin natin. Mga isahang kulo lang. Haluin natin. Ayan. So, isang kulo na lang ay pwede nang haungin. O, diba? Ito na ang ating simple recipe. Mausok. So, hindi na na gapo yung aking kahoy. Ayusin natin.
Sakto, tumila na nga dahil pagdala ko nito sa bahay ay talaga naman hindi na ako makakapagpayong. So, ayan. Diba? Pwede na. Ayan, ayan na. Pwede na natin siyang haungin. Lasahan ko ulit. Nakalimutan ko yung lasa. Ayan, okay na. Haungin na natin.
Uy,
Tingnan nyo naman yung isa, aba. Nagsasandok na. Wala ka pang kanin, oy.
di bale, basta may gulay.
Mm.
Ayos.